Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, paggamit ng budget ng DEPED binusisi ng Kamara. Delivery driver patay nang bumangga sa e-trike sa Antipolo. Pangongolekta ng langis sa M K T R Terra Nova itinigil ng P C G dahil sa masamang panahon.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa kauna-unahang budget hearing ng Department of Education o DEPED sa ilalim ni Secretary Sonny Angara, binusisi ng Kamara ang mga issue sa kagawaran sa nakaraan nitong kalihim na si Vice President Sara Duterte. Unang pinag-usapan ng confidential funds ni V P Sara at inamin ng Finance Department ng DEPED na wala silang ideya kung saan dinala o ginamit ni V P Sara ang pondo na ito. Napag-alaman din na sa hiningi na eleven billion pesos na pondo para sa e-learning at laptops ay hindi na ipamigay at nakatambak ang maraming laptops sa may halagang nine billion pesos. Sa annual report ng Commission on Audit o C O A, lumabas din na one hundred ninety-two classrooms o three percent lamang sa six thousand three hundred seventy-nine rooms na target sa taong twenty twenty-three ang naipatayo ng DEPED. Lumabas pa sa hearing na five point six nine billion pesos na halaga ng mga pagkain ang nasayang sa umano'y feeding program ng ahensya. Hindi maiwasang magpahayag ng pagkadismaya ni Marikina Representative Stella Quimbo. Anya, makikitang ginastos ng buo ang confidential funds habang malaking bahagi ng regular fund ang hindi nagastos o nagamit para sa mga proyekto ng ahensya. Patay ang isang Grab delivery rider matapos mahagip ng e-trike sa kahabaan ng Marcos Highway, Antipolo City. Ayon sa sakay ng e-trike na nakasaksi sa pangyayari, mabilis ang takbo ng rider nang mahagip ang sinasakyan nilang e-trike habang binabagtas nila ang kahabaan ng highway. Kwento pa ng isang saksi, may narinig silang sumisigaw bago pa bumangga ang Grab driver sa e-trike. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa pangyayari. Ipinag-utos ng Philippine Coast Guard o P C G na pansamantalang itigil ang siphoning operation sa Limay, Bataan para pigilan ang posibleng oil leaks na maaaring idulot ng malalakas na alon at masamang panahon. Gayunpaman, ipinagpatuloy ng contracted salvor Harbor Star ang paglipat ng oil waste sa mga truck na nakatakdang pumunta sa isang designated treatment facility sa Marilao, Bulacan. Sa huling ulat ng P C G, mahigit one point two million liters ng oily waste ang nakolekta mula sa M K T R Terra Nova mula August nineteen hanggang September one, twenty twenty-four. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.